So good day mga idol, kakatapos lang natin ng camping at nakita nyo naman kung gaano kadumi si Thor. Sobrang dumi, daanan natin yung mga putek, umulan, tapos umaraw. So namuo na yung mga dumi dito sa ilalim ng motor at sa mismong motor. So ngayon, gagamitan natin ng pressure washer. Meron na tayong hose, meron tayong lalagyan ng tubig na may sabon, and eto na mismo yung pressure washer natin. So, ang kagandahan dito mga idol, hindi nyo na kailangan isaksak. Rechargeable battery na yung gagamitin nyo para sa pressure washer. So, take note mga idol, pagka nagpupunas kayo ng motor o ng kotse nyo, wag na wag kayong gagamit ng basta-bastang basahan lang. Dahil yung ibang mga basahan, nakakagasgas. So, gumamit kayo ng ganitong cloth, fiber cloth para sa mga motorsiklo at kotse nyo para hindi magasgasan. Pag mahal na mahal nyo yung motor nyo mga idol, gustong-gusto nyo na kayo yung naglilinis, kayo nagme-maintenance. Feeling nyo nagra-ride pa rin kayo habang naglilinis kayo ng mga motor. So, syempre mga idol, tapos na tayo maglinis ng motor natin na si Thor. At ngayon, hindi pwedeng basta-basta maglilinis lang tayo. Kailangan natin ng Extreme One Protector para mas mukhang bago at malinis na malinis. Syempre, shiny sa daan si Thor. So tara, tignan natin kung anong kakalabasan ng motor natin na si Thor pag nagkaroon na ng Extreme One Protector. Pero syempre mga idol, itong Extreme One, hindi tayo pwedeng maglagay o mag-spray dun sa mismong mags natin o gulong. Iwasan natin yon kasi madulas sa gulong, lalong-lalo na ngayon nag-uulan. Silipin natin yung magiging looks. Anong di ba bango? Lemon to. Oh, tignan mo yung difference. Makinis pa sa ex mo. Ang kinis na, di ba? Try naman natin lagyan yung black na part para makita nyo kung gaano ka shiny yung magiging itsura nito. Ayan na siya. Oh. So, eto yung meron, eto yung wala pa. Pero kailangan punasan natin to maigi para hindi dumikit. At syempre, small portion lang lagi yung i-spray natin na protector sa mga motor natin para hindi siya masyadong madulas. Much better nga kung dito natin ilagay eh. Tapos i-punas-punas lang natin dun sa area na gusto nating pakinisin o linisin.
So sa mga mahilig magmotor dyan, mahilig gumamit ng motor araw-araw, hindi basta-basta sarili lang natin ang nililinisan at mine-maintain natin. Siyempre, kailangan din natin ayusin at i-maintain, linisan yung mga motorsiklo natin na ginagamit lalo na sa araw-araw. So ano pa hinihintay nyo? Tara, linis tayo.